So yun, good morning mga gar. So kailangan natin mag-attend ng moving up ng anak ko sa Miyerkules. Kailangan natin umattend guys kasi parang di ako patanga-tanga pagdating dun sa punto na Miyerkules na. At magluluto tayo ng pansit guys kasi para may dala tayo pagpunta natin ng school at may mga pagkain yung mga bata.
Good morning guys! So ngayong araw na to ay di tayo makakapasok kasi magluluto tayo ng pansit. Tapos, tawag dito, practice ng moving up ng bunso ko. So dito muna tayo sa bahay magjo-duty. Magluluto pala tayo ng pansit kasi dadalhin natin sa school kasi kailangan daw ng pagkain ng mga bata mamaya habang nagpa-practice. So, magluto tayo ng pansit.
Ang hinihiwa pa ng aking bayaw yung mga rekado, ginisa ko muna tong baboy kasi para mamaya medyo toasted na siya. Biglaan din kasi nag-chat yung teacher ng anak ko na magdala doon ng pagkain para sa mga bata. Kaya dali-dali kami ni misis mag-asikaso ng mga kailangan. So baka mamaya nagtataka kayo bakit ako yung mag-a-attend. Si misis kasi bed rest. Bawal siyang mapagod o tumayo. Kaya ako na lang muna yung mag-a-attend. Tapos sabi nila kailangan daw parents. Kaya yun, sumunod na lang tayo. First time ko rin mag-attend ng mga ganto kasi. At yun guys, luto na yung pansit. At yan yung dadalhin natin papuntang school para sa mga bata. At nag-breakfast muna ako bago ako maligo. O ayan, nag-breakfast na din yung mga kasama ko sa bahay. Pagkatapos ko nga naligo eh, nagbihis na agad ako kasi late na kami ng bunso ko. Punta ng school. So mabilis lang naman pumunta doon kasi nakamotor kami dalawa. At pagdating namin nga ng school eh, nag-uumpisa na. Pinaupo ko agad yung bunso ko kasi na para maka-start na. Ang sarap pala bumalik sa pagkabata, no? Naalala ko yung mga dating ginagawa ko nung ganito akong edad ko sa kanya. Wala kang iniisip na problema. Puro saya lang. Laro-laro sa labas, umuwi sa bahay at kumain. Tapos matulog. Shee! Napakasarap maging bata. Kaya mga anak, i-enjoy nyo habang bata pa kayo. Dito lang ako para suportahan kayo. Habang nagkakainan nga sila sa school, eh, nakalimutan ko yung wala pala silang tinidor kaya bumili ako sa labas. Bumili na din ako ng soft drinks namin ng anak ko. Tapos nung practice is uwi na rin kami ng bunso ko. Ay nako, nakakapagod din pala kahit nakaupo ka. At nagtatawag na din yung mga alaga ko sa tiyan kaya kailangan na namin umuwi para naman kumain. Inaayos ko pala dyan yung mga pinaglagyan ng pansit kanina tsaka yung mga natirang spoon tsaka baso. So yun guys, pauwi na kami. At yun nga, pagdating namin sa bahay, eh, nakahiga agad kami ng bunso ko. Pahinga. Napagod din.
Pagkatapos ko nga ng mga gawain bahay, eh, nakita ko si misis gumagawa siya ng dress. Ang sabi niya sa akin, susuotin daw ng anak ko bukas sa graduation. So sabi ko, kaya mo tapusin yan hanggang ngayon? Sabi naman nga niya, eh oo, kaya niyang tapusin. Sabi ko naman, ipagpaliban mo muna kasi anong oras na. Agahan mo na lang bukas magising para di kayo mapuyat ni baby. At yun, sa wakas, nakinig din. <laughs> Na-appreciate ko lahat ng mga ginagawa mo sa mga anak natin, love. Imbis na bumili tayo ng damit, eh, ikaw na lang gumagawa. Maraming salamat sa'yo, love. At pagkatapos niya, eh, sinampay niya na lang.
Kasi sabi ko tomorrow na lang ipagpatuloy. Napaka-talented mo talaga. Hindi ko alam kung paano mo ginawa yan. Proud na proud ako sa'yo kasi sobrang sipag mo gumawa niyan. Lalo na sa mga anak natin. At yung paggising ko nga sa umaga, eh, nakita ko siya ginagawa niya na ulit. Hindi na lang ako umimik. Inutusan ko na lang yung bayaw ko na bumili na siya ng pangalmusal. At siya na lang din magluto kasi may gagawin din ako. Shee! Napakasipag mo talaga, Mua. I love you, my love. Pagkatapos niya gumawa, eh, minake-upan niya din yung anak ko at inayusan niya din ang buhok. So ayan na pala yung finished product ang gawa niya. Gansilyo pala tawag dyan, guys. Napakagaling, di ba? O yan, so gusto niyo mag-order, PM niyo lang siya. Di mo akalain na gawa ni misis. Sa mall, pag binili mo yan, sobrang mahal na niyan. Nag-a-attend pala ako ng recognition ng aking panganay. So ayan, dami niya palang award tapos na-late na naman kami dito. <laughs> Sobrang bagal na siguro ni Papa kumilos, lagi tayo nalilate. Congratulations pala sa mga nag-graduate ngayong araw. Marami na namang happy na magulang. Nagiging next level na naman yung ating mga anak. Congratulations sa atin. Para naman dun sa mga anak, mag-aral kayo mabuti para sa magulang nyo. Walang ibang ipapamana yung magulang nyo, kundi edukasyon, kaya alagaan nyo. May konting salo-salo nga dito sa school. Yung ibang mga parents ay nagdala ng mga pagkain para sa mga bata. Na nga ako nagluto kasi marami naman dala yung ibang parents. I'm so proud you, anak. Galingan mo sa susunod. Dito lang si Papa para gabayan ka. At pagkatapos niyang kumain, eh, nagyaya siya papuntang 7-Eleven, may bibilhin lang daw siya. Tapos sabi niya rin sa akin, kailangan din daw niya bilhan si Gon kasi para may pasalubong siya. Kahit madalas kayo nag-aaway ng kapatid mo, alam ko sa punto na yun, eh, doon kayo masusubok kung hanggang saan yung pasensya niyo. Kaya mga anak, magmahalan kayo ng mga kapatid mo, lalong-lalo ka na, panganay ka. Ikaw ang magtuturo ng mga magandang asal sa kanila pag lumaki na yung kapatid mo.